Magandang araw sa lahat ng mga taga-subaybay ng showbiz. Isang napaka-espesyal at nakakakilig na balita ang umabot sa atin ngayong araw mula sa mundo ng entertainment. Ang magkasintahan na sina Paulo Avelino at Kim Chiu ay muling umani ng atensyon, ngunit ngayon ay sa isang napakamahalagang paraan. Sa isang kamakailang episode ng sikat na noontime show na It's Showtime, hindi inaasahang humarap si Paulo Avelino sa kanyang mga taga-suporta upang humingi ng basbas at pahintulot para sa kanyang pag-propose kay Kim Chiu. Ang naganap na pangyayari ay puno ng damdamin at masiglang enerhiya. Sa gitna ng makulay na set ng It's Showtime, tinanggap ni Paulo ang pagkakataon na makipag-usap sa kanyang mga kaibigan at taga-suporta sa industriya. Ang kanyang pagdating sa stage ay sinalubong ng sigawan at palakpakan mula sa madlang people, ngunit agad na nagkaroon ng kapansin-pansin na katahimikan nang magsimula siyang magsalita. Sa araw na ito, nais kong maging bukas sa inyong lahat at humingi ng isang napakahalagang pahintulot, wika ni Paulo habang siya ay nakatayo sa gitnang bahagi ng stage. Ang aking buhay ay umikot sa pagmamahal at suporta ng aking pamilya, kaibigan, at higit sa lahat, ang taong mahal na mahal ko, si Kim Chiu. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na ipagpatuloy ang aming buhay na magkasama sa isang bagong yugto ay isang bagay na hindi ko kayang gawin nang wala ang inyong pag-aproba. Ang pahayag na ito mula kay Paulo ay agad na nagdulot ng mga ngiti at kilig sa mga naruroon. Ang mga host ng It's Showtime, na kilala sa kanilang malalim na ugnayan at pagkakaibigan sa mga celebrity, ay nagbigay ng mainit na pagtanggap. Nagkaroon ng mga tanong, biro, at mga pagbati, na sinundan ng isang mainit na palakpakan mula sa studio audience. Hindi nakalimutan ni Paulo na ipakita ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa mga kasamahan at taga-suporta sa kanyang pahayag. Ang aming relasyon ay hindi magiging ganito kung hindi dahil sa inyo, sa lahat ng nagbigay sa amin ng pagmamahal at suporta.
Ang pagnanais kong pakasalan si Kim ay isang simbolo ng kung gaano ko siya kamahal at kung gaano ko pinahahalagahan ang aming relasyon, dagdag niya. Si Kim Chiu, na nasa likuran ng mga kamera, ay masayang nagmamasid sa kaganapan. Nang tinanong tungkol sa mga plano para sa kanilang kinabukasan, siya ay nagbigay ng isang mainit na tugon. Wala akong masabi kundi ang magpasalamat sa lahat ng nagmamahal sa amin. Ang pagmamahal at suporta ng mga tao sa paligid namin ay isang malaking bahagi ng aming paglalakbay, ani Kim. Ang hakbang na ginawa ni Paulo ay isang tanda ng kanyang tunay na pagmamahal, at ito ay nagbibigay ng saya at katuwang sa aming puso. Ang mga miyembro ng It's Showtime Family ay nagbigay ng kanilang malakas na pagsang-ayon at suporta para sa pagnanasa ni Paulo. Ang mainit na pagtanggap mula sa mga host at tagapanood ay tiyak na nagbigay ng kumpiyansa sa magkasintahan, na nagpatunay na ang kanilang relasyon ay pinagpala ng maganda at positibong enerhiya mula sa kanilang paligid. Ang balitang ito ay hindi lamang nagbigay saya sa mga taga-subaybay ng magkasintahan kundi pati na rin sa mga tagapanood ng show. Ang kanilang engagement ay tila isang pangarap na natutupad sa harap ng publiko, at ang kanilang paglalakbay patungo sa isang bagong kabanata ay nagdala ng inspirasyon at pag-asa sa maraming tao. Ang susunod na mga hakbang ng magkasintahan ay tiyak na susubaybayan ng mga tagahanga at magiging bahagi ng kanilang paglalakbay patungo sa isang masayang hinaharap. Ang It's Showtime Family, kasama ang lahat ng kanilang mga taga-suporta, ay maghihintay na may labis na kasiyahan para sa mga susunod na kabanata ng buhay nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Sa pagtatapos ng episode, muling nagbigay ng pahayag si Paulo, ang aming pagmamahal ay pinatunayan ang halaga ng pagkakaroon ng suporta mula sa mga taong mahalaga sa amin. Maraming salamat sa inyo lahat, at sana ay patuloy ninyo kaming suportahan sa aming mga susunod na hakbang.